Ang bidyong ito ay mula sa YouTube channel na Dutch Michael. Sa gitna ng isang tahimik na lugar ay may isang bahay na tila napabayaan na sa loob ng maraming taon. Wala nang naglakas loob pa na manirahan dito. Sinasabing maraming kaluluwa ang naninirahan sa loob ng bahay na ito. May mga kwentong hanggang ngayon ay bumabalot sa lugar na ito na tila may mga matang nagmamasid mula sa loob ng bahay. Panoorin mabuti ang isang wheelchair na gumagalaw mag-isa, na para bang may nakasakay sa wheelchair at pinapagalaw ito. Na para bang tuwang-tuwa ang hindi nakikitang nilalang na nagpapagalaw sa wheelchair na ito. Maaari din naman na ayaw papasukin ng espiritong ito ang nais pumasok sa loob ng bahay. At naglakas loob na ang kumukuha ng video na lapitan ang wheelchair at tinanong niya ito na kung may multo ba sa wheelchair. Hinawakan niya ang wheelchair at siya ay nagtataka kung paano ito gumalaw ng mag-isa. At nagpatuloy pa ang kanyang pag-iimbestiga at pumasok siya sa isang silid. At puno ng pagtataka na itinuro niya ang isang pintuan ng isa pang maliit na silid na kusang nagbukas at nagsara. May mga katok na nagmumula sa pintuan ng maliit na silid. Manghang-mangha siya sa kanyang nasasaksihan. Maririnig natin ang abot hininga ni Michael ay bunga ng kanyang matinding takot. At biglang bumukas ang pintuan na naging dahilan ng kanyang pagkagulat. Gumalaw ng kusa ang isang kurtina na nagpatigil sa kanya sumandali at patakbong tinungo ang silid na wala namang anuman o sinuman ang naroon na lalo pang dumagdag sa kanyang takot. Sa sandaling ito, takang-taka siya sa mga nangyayari.
Nagpatuloy siya sa kanyang pag-iimbestiga sa maliit na silid. Pakinggan mabuti ang kakaibang tunog na tila hayop o nilalang na nagagalit.
아, 배에서 뭔 소리야 잠깐만요. 와, 배에서 뭔 소리야. 와, 배에서 막 이상한 소리 난다. 와, 씨발, 배에서
Sa pagkakataong ito, tingnan mabuti ang nahagip ng kamera ni Michael na magbibigay pa sa inyo ng kaba.
이상한 소리 난다.
Ano sa tingin niyo ang nahagip ng kamera ni Michael?
배에서 막 꼬르륵 소리.
Ano nga ba ang mga pangyayaring ito na naengkwentro ng YouTuber na si Michael? Ito ba ang mga espiritong hindi matahimik na nanahan sa bahay na ito o ito ay isang kathang-isip lamang? Kung ikaw ang tatanungin ko, gugustuhin mo bang pumasok sa bahay na pinamumugaran ng mga espiritong di matahimik?
분명히 여기 어딘가에 있단 말이야 지금.
Ang sunod na video ay kuha sa isang abandonadong gusali kung saan sa kanyang pag-explore ay may hindi inaasahang tagpo ang masasaksihan. Isang babae na ang kasuotan ay puti at napapalibutan ng mga kandila ang tumambad sa kanyang harapan na tila ba ito ay nagri-ritual. At sila ay nagpatuloy at tinungo ang itaas ng gusali at nang mabuksan nila ang pintuan, isang babae ang sumilip na nagdulot sa kanila ng pagsigaw at pagkatakot na nagpatakbo sa kanila patungong hagdanan.
That's some mad witch hat, bro. I'm telling you now.
Doon ay nakarinig sila ng mga yabag sa hagdan at isang babae na nakaputi ang kanilang nakita. Ang babaeng ito ay umaatungal na para bang poses ng demonyo.
What the hell? Get down the ladder.
Ano kaya sa palagay niyo ang babaeng ito? Ito ba ay multo o poses ang babae ng masamang espiritu? Ang sunod na video ay mula sa YouTuber na si Ricky Bellier. Si Ricky ay nag-imbestiga sa isang abandonadong bahay para sa mga paranormal activity sa lugar na iyon. Ang lugar ay talaga namang nakakakilabot.
Ahí estamos en el espejo. Estamos en la casa de la niña.
Makikitang si Ricky ay nasa tapat ng isang salamin at nakakarinig siya ng ingay na hindi niya maintindihan kung ano.
¿Qué fue ese ruido?
Ang pakiramdam ni Ricky sa lugar na iyon ay talaga namang napakabigat at ang presensya ng mga sinasabing espiritu na nanahan doon ay tila nararamdaman na nila.
Si sientes aquí mismo que está encerrado y cómo se siente. Vamos a jugar a las escondidas, niña.
Ito ay espiritu ng isang batang babae na kanilang tinatawag.
Niña, ¿te acuerdas de mí?
Patuloy sila sa pagtawag sa sinasabing multo ng batang babae hanggang sa makarinig sila ng malakas na kalabog.
Hola.
Ngunit nang tunguhin nila ang pinanggalingan ng ingay ay wala silang inabutan na anuman.
Niña. ¿Sí ves eso?
Ang pinaniniwalaang di umano'y multo ng isang batang babae ay nagpakita sa salamin na para bang sinasabi ng multo na ito na nandito ako at pinapanood ko lamang kayo. Ang mga ganitong tagpo ay talagang magpapabilis ng tibok ng iyong puso, magpapatulo ng iyong pawis at magbibigay sa iyo ng kakaibang takot.
Aquí. Ven. Ven, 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 ven. Ven.
Ang ating sumunod na video ay mula sa 3AMR channel. Nagtungo ang YouTuber na ito sa isang lugar na haunted isang gabi at habang siya ay naglalakad, nakakita siya ng isang aninong itim na tila nakatingin sa kanya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dahil sa kanyang pagtataka, tinakbo niya ang pinagkukublihan ng aninong nakamasid sa kanya at laking pagtataka ng YouTuber na ito na wala namang tao o kahit na ano ang nandoon.
وش ذا؟ الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وش ذا؟ شفتوا انتم؟ بسم الله. والله مكان يطمن. في فراش بس ما انه قديم، في اسلاك شائكة هنا بعد. بسم الله. اوه قطوة ميتة. بسم الله.
Ano kaya ang nakasilip na ito na natamaan ng kamera ng YouTuber na si 3AMR na tunay namang nakakakilabot?
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله. في صوت هنا. بسم الله. وين اختفى؟ بسم الله. في صوت هناك. بسم الله الرحمن الرحيم. السيارة بعيد.
Ang black shadow na iyon ay nagmamasid lamang kay 3AMR. Kahit sa malayo, ano kaya sa palagay nyo ang nilalang na ito? Comment down below.
Ang video na ito ay mula naman kay Hassan Barbar, video na magdudulot sa inyo ng kaba at sindak.
كيف يهز هذا؟ بسم الله.
Ang isang maliit na drum ay kusang gumalaw, hudyat upang gumapang ang kilabot kay Hassan Barbar.
من الشيطان الرجيم. بسم الله. ايه؟ في حد هون، في حد هون.
At tinungo ni Hassan ang tila isang silid, ngunit wala namang nandoon. Ang lugar na ito ay mabigat sa pakiramdam na para bang demonic entity ang nanahan sa loob.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. في خبط، في شغلات.
Makikita na may sumilip sa gilid ng pader, pero hindi mawari kung ano ito. Ang video na ito ng isa pang paranormal activity ay galing naman kay Adventure Ala. Tunghayan natin ang kanilang mga nakakakilabot na karanasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا ولد أنت من جدك، أنت من جدك.
Kapansin-pansin ang parabang tao na dumaan sa bintana ng itaas ng bahay at kasabay ng isang malakas na kalampag.
أوه! أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم.
سم بالله يا ولد، سم بالله.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بك. اطلع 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 الجوال، اطلع الجوال، اطلع الجوال، اطلع الجوال، اطلع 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 اطلع، عايز اطلع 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 اطلع. بسم الله، بسم الله عليك. شوف الدخان، شوف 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 شوف، ها وين؟ بسم الله، بسم الله.
Isang apoy na naglalakad ang kanilang nakita. Mga ganitong pangyayari ay di maikakaila na magpapagapang ng kilabot sa inyong katawan, kaba at pagtayo ng balahibo sa inyong katawan. Marami talagang mga kababalaghan sa paligid, mga kaganapang hindi mapaliwanag, pero lagi po nating tandaan na higit po nating paniwalaan ang Diyos kaysa sa anumang masamang espiritu.
Marami pong salamat sa panonood sa Gary Salamat TV. Samahan po ninyo akong muli sa susunod na paglalakbay sa mundo ng mga kababalaghan. At huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Salamat po.